Catch for today natin, mga idol. Siguro mga 3 kilo to or mahigit. Kingfish. Yan, catch natin. Gamit natin is ultralight Capung 702. Stradic 1006 LB na braided line sa kamay. Ayan ang lure natin gamit, yung jig natin. Kulay orange from Temu. Ayan. 15 grams. <clears throat> At meron nga palang leader wire yan, mga idol, no? Sinigurado ko kasi madalas tayo maputulan. <clears throat> Ayan. Ayan, may pang-ulam na, mga idol. Nakakatikim na yung mga bata ko ng sariwang tanigi, kingfish. Sariling huli ni Papa. Ayan o. Tanigi. Thank you. Salamat, Lord, sa blessing. Kachamba tayo for today. So uwi na, mga idol. Ayan o. Medyo deads na siya. Panganga na. Okay.